This is a video compilation. Um, we're going to ask random people on the streets philosophical questions and see if they can answer them philosophically. Um, pwede po namin ba kayong tanungin ng isang question?
Oh my God, about?
Eto na question.
Hindi ko alam.
Pwede po bang magtanong?
Bakit mahalaga ang pilosopiya?
Bakit ba kailangan po mag-ano ng buhay ni?
Ang pagkain sa isipan ay kasing halaga ng pagkain ng katawan.
Ay, makabuluhan yan ah. Ha?
Bakit mahalaga ang pilosopiya sa ating buhay?
Ah, hindi ko alam. <laughs> Ano, ah, ang leading ng question.
Bakit mahalaga ang pilosopiya?
Tinatanggal ng pilosopiya ang kasanayan natin sa mundo.
Pwede po namin ba kayong tanungin ng isang question lang? Ah, eto po. Ah, pagkasama si Mix sa party, pa palaging bumabagyo. Sa tingin mo ba dapat pang isama si Mix sa party?
No.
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 No. Interviewin ka namin.
Sige.
Sige. Wait lang. Sige, ano bang tanong gusto niyo? Hi! <laughs>
Hi.
Um, when is an object art?
Ah. Pinag-aralan namin to sa art, art stud.
Ah, sige.
Ang natatandaan ko ay kapag sinabi ng isang professional or sinabi ng isang, yung parang critic ng mga ano, yung well-known na critic na institution na art nga yung isang bagay. So, it is.
Thank you.
Thank you.
Yun eh.
Okay.
Isang tanong lang po.
Isang tanong lang. Okay. Bakit ako maganda?
Hindi ko na-expect, hindi expect ko mga R H B, mga syntax.
Hmm? Bakit ako maganda?
Just the way you are.
Just the way you are.
Ano ba? Wait lang. Dahil ang ganda ng glasses mo, vintage.
Thank you.
Ah, thank you, thank you.
Ah, interview lang, one question. Kuya, kung masamang pumatay, bakit di pumapatay ng lamok?
Dahil po,
Eh, ibig sabihin, sin po yun. Kasalanan po pumatay ng lamok.
Hindi naman po.
Eh, di ba masamang pumatay?
Okay. Okay na yun. Okay. What is the meaning of life?
Ah, ah, sagot na. Ano? Ano ang magandang sagot?
Tagal mo mag-isip, pero ako nag-isip din. Ano ba ang buhay? Buhay, masaya.
Life must go on.
Life must go on. Okay na po yan. Salamat po.
Super dali.
Um,
Does heaven and hell exist?
I guess so.
Bakit?
How can you say?
Bakit Bakit lang? Yun lang, sagutin mo lang. Wala namang right or wrong eh.
Um, I'm always <laughs> imagining heaven.
Ah,
Hindi ko alam. Baka hindi ko alam.
Okay.
Bakit ka maganda?
Oo, oh, am. <laughs> Hindi ko alam. Siya na lang.
Siya na lang. Nauna na siya.
Wait, hindi Hindi ko alam.
Kaya mo yan, girl.
Bakit naman ganun yung tanong? Oo, oh, am. Ang hirap. Mabait ba ako? <laughs> Yun na lang.
Okay.
Mabait, mabait ako. Kaya maganda.
Define love.
Bakit ba kailangan po mag-ano ng kuhain? Eh, yung love, masaya, natural.
Love is just a game.
Yung Mountain Dew nyo.
Bakit ba?
So, kuya, my question is, alam na ba ng parents mo na bakla ka?
Ah, hindi ko alam. <laughs> Ano, ah, ang leading ng question. Ganun talaga.
Oo.
Bakit mahalaga ang pilosopiya? Upang maiwasan ang fallacies ng lohika.
Dahil ito ay ang paghahanap ng katotohanan.
Diba? Dali lang siya.
Yun na yun?
Yun na yun.
Daya mo.
Tara, so, four, five minutes na ba?
Bakit mahalaga ang pilosopiya? Isa lang yan. Dahil ang pagkain
Tinatanggal ng pilosopiya ang kasanayan natin sa mundo.
Hindi. Sabihin mo.
Upang maiwasan ang fallacies ng lohika. Tangina.
Look in the camera.
Kuya Joren, Ma'am Alvarez.
Ikaw, Mick. Ikaw, Mick.
Bagay po kayo ni Kuya Joren.
Any comment, Kuya Joren?